Ito masarap, no?
Sandaan lang.
Dito, magkano kilo dito?
Oo.
Tataba guys, oh.
Magkano yung ganong hipon na yung...
Ito, sanda lang din to.
320.
Magkano ang kilo natin? Ito na nga lang tayo. Good morning, good morning sa ating po mga viewers. Ayan. At on the way kami ngayon sa may Paradahan Palengke Filinvest. Bibili kami ng isda pang ulam-ulam. Tara, samahan nyo kami. Let's go!
Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. I'm losing almost all my energy.
Ayun, nakarating na tayo dito sa aming palengke. Bayad mo kay tatay. Lobster, magkano kaya ito? Ba, buhay na buhay pa oh. Lobster. Sarap na ito.
Ilan?
Sa lobster niyo ha, magkano?
600.
600. <laughs> Ito, tataba na yung alimasag.
Kaya padoble nga.
Ah, nakalimutan ko ito,
Tataba.
Dapat pala sunod maaga.
Oo.
Tataba guys, oh.
Magkano yung ganong hipon na yung
100 ang
Dito naman magkano?
plastic yun, naka...
Tatay. Ano tatay?
Ha?
Magkano kilo?
320.
320 sa ating ano, alimasag.
Yama.
Ang dami na bili ni kuya, oh. Pili, pili, oh. Ito, pang kilaw, sanda lang to.
295 lang.
Dito, magkano tay? Sandaan?
Pare, pare.
Ano pangalan nito?
Pare, pare.
Pare, pare.
Oo, masarap ang silat.
Sandaan, sambalot. Ito naman pang kilaw mo, ano?
Pangkilaw.
Sa linyase. Ito, sandaan, sambalot. Ito naman ay... Wala nang salmon, salmon lite mo.
Wala po kami sa Ramolyete.
Samar lite, wala na.
Wala.
<laughs>
Ay, ito.
Ayan. Patingin na.
160.
Ah, ito na lang.
Oh, yan lang halo eh. Wala talagang mabiling
Slice lang dana.
Sarap-sarap nito. Dito, magkano kilo nito?
369.
rate 360.
360.
Kada, alin na?
Ito na lang siguro. Sarap ba sabaw ito?
Masarap po yan.
Sabaw, ano? Kaso, eh, hirap.
Mataba ang ano niyan.
Ang hirap naman ng linisan. Ah. Pwede palinis dito?
Pagbalot eh, hindi po naglilinis.
Ah, hindi na. Kaliskis kasi ito ba, ano, no? Kapal ang kaliskis ba? 100 ho ang balot nito. Ito yung baga, ano ba? Ano to? Bagaong ba ito? Ano tawag dito?
Sikoy.
Ah, sikoy.
Ting!
Bibili natin ito mga partners. Ito, 100 lang to.
Sarap niya, papaksiw.
Ito na nga lang, tay. 100 lang ba ito, tay?
Okay.
Tay, 100 lang ito?
Opo.
Wala ko, ganyan lang.
100.
160 lang.
Sabi mo ngayon, no?
Inuwi natin, mother.
Yan na.
Isang daan.
Wala kayong hito na maliliit, no? Ito pong maliliit, wala kayong hito.
Naubos na.
200.
Akin naubos yun.
Dito tayo 100 nun.
Wala mga
300 na lang.
Nakabalot na. Galing po ito sa hulugan.
Akin latay. 310.
310?
Okay, para may sampu ako.
400.
310.
Ay, magkano dito? Thank you, sir.
Bangos.
Bangus sa'yo, sir. Bangus.
Ayun pala.
Aha.
Ito yung alumano, no?
Aha.
Magkano ang kilo natin?
420.
420 sa ating alumahan. Hawakan mo kuya. Ito yata paborito ni mama mo, eh. Oh. Pugita, no?
Aha, pugita.
Tatawagan ka sa mama mo, baka gusto niya ito. Pugita, sarap yan, eh. Ito, may lapu-lapo rin siya dito. Fresh na fresh, lapu-lapo. Ito malaki, oh.
Wala nang red na pula.
Patay, patay. Patay nga, patay nga yan. Ito, ano to? Halagang yung 200 lang. Wala pa naman budget Gcash. Aba, 300 yan. Yung halagang ano lang. Eh, bawas, bawas, ah, bawas. Bawas.
210. Okay na.
210. Ilan piraso yun, oh? 1,
Tatlo.
2, 10. Sige, sige, sige. Ang nabili natin, oh.
Tanggal tubig.
Sarap ito sa sabaw to. Halagang ano na ito, guys. 210. Ano? Sariwa-sariwa yung isda namin dito.
Malaki.
100 lang ba ho yan? Yung tatay, 100 lang ba ho yan?
Opo.
Ba, sarap sa kilaw ngayon.
Halaga ba ito lang?
Hawakan mo. Hindi, punta muna ako.
100 piraso, 50 piso.
Eh, punta muna ako dito. Sa kabilang ano tayo. Ay, ano, suman pala. May manok, oh.
Hindi mo nakita si Charlie.
Pato, oh. Panabong. Ano bang dito meron dito? Ay, ano pala? Yellow pin, oh. Lalaki.
Wala. Bangos magkasama. Ayan.
Yellow pin.
Bali, 274 na.
Magkano ho dito, sir?
Alin po? 2 ano ho? 260. 260.
260.
Tambakol, 220.
Tambakol, 220.
Ito. Wait lang po.
Ayan sa ano.
120 ho.
Ay, oh, merong ano. Hipon lang, katataba, no?
Napinga ko na po din.
Sariwa-sariwa mga isda rito. Palengke namin. Ito masarap, no?
Sandaan lang po.
Lobster.
Mahal yan, 600 kilo.
Mahal talaga yan. 600 ang kilo niyan.
Kunti lang laman yun.
Eh, sarap yan. Bukas bili tayo niyan. Tara.